Today's video ay kakain nga ako guys. Ayan ang aking pagkain. Gutom na talaga ako kaya um, pray muna tayo. Maraming salamat Papa Jesus sa lahat ng blessings. Tsaka maraming salamat sa lahat ng sa pagkain na nandito sa aming harapan. Thank you, thank you Papa Jesus. I love you. Ayan guys. So kasi na, pag kumakain ako, nag-aano ako, nagkakamay. Basta sa bahay lang.
Hello.
Mainit pa siya, kakaluto lang. Wait, mamaya nyo na tapusin yan. Kain mo na. Ano palabas ba yan?
Black Z.
Sinong bida dyan?
Si Joshua, tsaka yung isa.
Si, ano, Julia?
Pero ayaw niya sumama.
Si Joshua at saka si Julia?
Ayaw niya sumama.
Yeah.
Durog yung mga buto mo eh.
Wala na kaibigan niya mabait at lalaki.
Tapos, lemon juice. Sa anak ko sana to kaso ayaw niyang inumin. So, ako na lang. Nauso na naman ang ano dito, guys. Sakit-sakit. Hmm.
Naging zombie si Jenny, kumanta ng ano.
Ano daw?
Kung hindi daw siya mabubuhay, hindi, hindi wala daw mabubuhay. Kasi yung tatay niya, ano, mas gusto na lang siya mamatay kasi mamatay pa yung tatay niya. Nalay, ano siya. Wala siyang pake kung mamatay yung anak niya.
Yung tatay niya?
Oo. Gusto mamatay ng tatay niya yung anak niya.
Wala. Bakit?
Ha?
Akala ko ba zombie na yung ano? Akala ko ba hindi zombie yung tatay niya?
Hindi! Hindi pa. Hindi pa sila infected. Kasi nasa tubig sila.
Mm.
Naglunod sila sa tubig kaya hindi pa ano yung virus.
Ibig sabihin yung mga ano, babae, ano na rin yun?
Oo, kasi ano sila eh. Nakagat sa kagat sila. Eh, yung babae, tsaka yung si Joshua tumalon sa ano, building. Eh sila, nakababad sila sa tubig, tsaka nakaligtas pa sila kahit may kagat na sila.
Yung tatay.
Oo. Nag, ah, nakababad kasi sila sa tubig eh. Kaya na.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Napakalapit na doon ah.